Ta naimas ti sida, dinakdakan. Hmm. Sarap. Sarap dinakdakan. Hmm. Dami niya, kain tayo. Hmm. Hmm. Sarap. Liempo to, liempo. Dami, oh. Nilagyan ko ng mayonnaise. Oh. Inihaw ko sa tapos nilagyan ng mayonnaise. Masarap. Hmm. Sarap. Kamay tayo. Masarap magkamay, dinakdakan ng ulam. Hmm? Hmm, sarap. Agad kain tayo. Hmm. Tikman niyo yung dinakdakan ko. <laughs> Sarap, guys. Dami, oh. Kumain ka ng gusto mo. <laughs> Ah. Yan. Busog na ako. Yun, sarap. Hindi ko na kaya, guys. <laughs> Hindi ko na kaya. Hindi na kaya yung tiyan. Ayan. Thank you so much sa ating lahat. Salamat, guys. Busog na ako. Hindi ko na kaya. Dali ko mabusog. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye.